Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tungkol ito sa pagmamanang mga katangian sa C S S. Maaari mong suriin ang mga kinatawan na minana at hindi minana na mga katangian. Maaari mo ring matutunan kung paano kontrolin ang inheritance gamit ang C S S All Property. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Sa C S S, ang ilang katangian ay automatikong minamana mula sa mga elemento ng magulang patungo sa mga elemento ng anak. Ito ay isang kapaki-pakinabang na mekanismo dahil kapag nakatakda ka na ng isang partikular na katangian, ang mga elemento ng anak ay magkakaroon din ng parehong estilo, na nag-aalis ng pangangailangan na itakda ito ng paulit-ulit. Gayunpaman, hindi lahat ng katangian ay minamana, ang ilang katangian ay minamana habang ang iba naman ay hindi. Halimbawa, ang color at font family ay minamana, ngunit ang mga katangian ng box model tulad ng margin at padding ay hindi. Tingnan muna natin ang ilang halimbawa ng mga namamanang katangian. Ang mga namamanang katangian ay pangunahing may kinalaman sa teksto at mga font. Sa kasong ito, lahat ng mga elemento ng anak sa loob ng body ay magkakaroon ng itim na kulay ng teksto. Lahat ng elemento ng anak ay gumagamit ng font na Arial. Lahat ng teksto sa loob ng body ay magiging labing-anim P X bilang default. Ang teksto sa loob ng isang P na elemento ay ipapakita na may one point five beses na taas ng linya, na apektado rin ng mga elemento ng anak nito. Ang teksto at inline na elemento sa loob ng isang div na elemento ay ipinapakita na gitnang-gitna. Ang visibility ay isang katangian na kumokontrol sa visibility ng isang elemento. Kapag itinakda sa nakatago, ang elemento ay nagiging hindi nakikita. Sa kasong ito, ang mga elemento ng bata sa loob ng div ay magiging nakatago din.
Sa kasong ito, ang mga item sa listahan sa loob ng U L tag ay ipapakita na may mga parisukat na marka. Bilang halimbawa ng mga mana na estilo, mag-apply tayo ng kulay ng teksto sa isang article na elemento. Sa paraang ito, ang kulay ng teksto ay inilalapat hindi lamang sa article na elemento kundi pati na rin sa mga elemento ng bata nito. Susunod, tingnan natin ang ilang mga halimbawa ng mga katangiang hindi mana. Ang mga katangian na may kaugnayan sa layout at ang modelo ng kahon ay karaniwan ng hindi namamana. Ang mga katangiang ito ay kailangang itakda ng isa-isa para sa bawat elemento. Kahit na magtakda ka ng panlabas o panloob na margins para sa isang div na elemento, hindi ito nakakaapekto sa mga elemento ng bata nito. Kahit na ang isang hangganan ay itinakda sa isang parent na elemento, hindi ito nakakaapekto sa mga elemento ng bata. Ang lapad at taas ng isang magulang na elemento ay hindi automatikong naapektuhan ang mga anak nitong elemento. Ang kulay ng background na itinakda sa body ay hindi direktang nakakaapekto sa mga elemento ng bata. Gayunpaman, kung ang isang elementong anak ay may transparent na background, ang kulay ng background ng elementong magulang ay maaaring makita sa pamamagitan nito. Bilang isang halimbawa ng hindi namamanang estilo, mag-apply tayo ng hangganan sa article na elemento. Sa paraang ito, ang hangganan ay inilalapat lamang sa article na elemento at hindi ipinapakita sa mga elemento ng bata nito. Kapag naglalapat ng hangganan sa section na elemento sa loob ng article, makikita natin na ang hangganan ay hindi namamana ng mga elemento ng bata. Ang pamamana ay maaaring kontrolin gamit ang inherit, initial, o onset na mga keyword. Kung nais mong magmana, maaari mong pilitin ang pamamana sa pamamagitan ng paggamit ng inherit na keyword.
Kung ayaw mo ng pamamana, maaari mong i-reset ang katangian sa paunang halaga nito gamit ang initial o unset. Bilang halimbawa ng pagkontrol sa inheritance, pigilan natin ang kulay ng teksto na inilapat sa article na elemento na mailapat sa div na elemento. Ang estilong ito ay i-reset ang kulay ng teksto ng lahat ng div na mga elemento sa loob ng article sa default na kulay. Ang hindi pagpapagana ng kulay na namana mula sa parent na elemento ay bumabalik sa paunang halaga ng browser. Susunod, tingnan natin ang C S S na all na katangian. Ang all na katangian ay isang katangian na maaaring i-reset ang halos lahat ng C S S na mga katangian, kabilang ang mga maaaring mamana, para sa isang tinukoy na elemento ng sabay-sabay. Partikular, maaari mong gamitin ang sumusunod na tatlong mga keyword upang itakda ang mga katangian ng isang elemento. Initial, i-reset ang lahat ng mga property sa kanilang mga orihinal na halaga. Inherit, namamana ang lahat ng mga property mula sa magulang na elemento. Unset, minamana ang katangian kung ito ay namamana, kung hindi, nire-reset ito sa paunang halaga nito. Ang all ay napakakapaki-pakinabang kapag gusto mong i-reset o itakda ang maramihang katangian ng sabay-sabay, sa halip na itakda lamang ang mga tiyak na katangian ng paisa-isa. Kapag gusto mong i-reset ang lahat ng naunang itinakdang estilo para sa isang partikular na elemento at ibalik ito sa orihinal na estado, gamitin ang all, initial, tulad nito. Sa halimbawa na ito, ang lahat ng mga property ng div na elemento na may klase na dot all initial ay nireset sa mga default na orihinal na halaga ng browser. Gamit ang all, inherit, ay ginagawang mana ang lahat ng mga property mula sa magulang na elemento. Sa halimbawa na ito, ang mga elemento na may klase na dot all inherit ay nagmamana ng lahat ng katangian, tulad ng color at font size, mula sa elemento ng magulang. Ang paggamit ng all, unset, ay nagiging sanhi ng pagmamana ng mga katangian kung maaari, kung hindi, ibinabalik sila sa kanilang mga paunang halaga. Sa kasong ito, ang color ay minamana, habang ang font weight ay ibinabalik sa paunang halaga nito, karaniwang normal.
Ang katangiang all ay isang makapangyarihang mekanismo ng pag-reset, ngunit ito ay apektado ng espesipikidad sa C S S. Kung ang isang partikular na elemento ay may malalakas na espesipikasyon ng estilo, maaaring hindi magawang i-override ng katangiang all ang mga estilong iyon. Halimbawa, ang mga katangiang itinatakda gamit ang important ay hindi maaapektuhan. Sa halimbawang ito, kahit nasubukan mong i-reset ang estilo gamit ang all, initial, ang katangiang color ay hindi mara-reset dahil sa spesifikasyon na color, red, important. Susunod, tingnan natin ang mga pagkakaiba sa pagitan ng mga elemento na block level at inline na mga elemento. Ang mga block level na elemento ay laging lumilitaw sa isang bagong linya at lumalawak sa buong lapad ng kanilang parent element. Kaya, malaya mong maitatakda ang lapad, width, at taas, height. Maaari mo ring itakda ang mga margin, margin, at padding, padding, sa lahat ng direksyon, at maaari itong makaapekto sa lahat ng gilid. Ang mga inline na elemento ay ipinapakita sa parehong linya katabi ng iba pang inline na mga elemento. Kaya, ang lapad, width, at taas, height, ay hindi direktang maitatakda. Bukod pa rito, ang pagtatalaga ng mga margin, margin, at padding, padding, para sa itaas at ibaba ay may limitadong epekto. Ang mga margin at padding para sa kaliwa at kanan ay epektibo. Tulad ng makikita mo, may mga pagkakaiba sa kung paano inilalapat ang mga estilo ng C S S sa mga block level na elemento at inline na mga elemento. Sa mga block level na elemento, ang mga C S S na katangian na uugnay sa layout tulad ng lapad, taas, margin, at padding ay inilalapat ayon sa tinukoy. Sa kabilang banda, para sa inline na mga elemento, ang pagtatakda ng mga C S S na katangian na uugnay sa layout tulad ng lapad, taas, margin, o padding ay maaaring hindi mailapat o maaaring mailapat sa isang limitadong paraan. Gayunpaman, sa pamamagitan ng pagtatakda ng katangiang display bilang block o inline block, maaari mong ayusin ang mga estilo tulad ng lapad at taas para sa inline na mga elemento na parang mga block na elemento.
Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood. Mag-subscribe sa channel at panoorin ang aming mga bagong video.